Sa bawat tingin niya rito, isang malalim na sakit at pamilyar na damdamin ang sumasapul sa kanya. Ito'y ang mapait na kombinasyon ng pangungulila at pagsisisi na patuloy na bumabagabag sa isip. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay nariyan, binabalik tanaw ang mga sandaling nais kalimutan, ngunit di magawa. Sinabi niya na ang pagsulong ay ang pinakamahusay na desisyon. Siya'y nagsinungaling. Ang talagang kailangan niya ay isang tulak, isang dahilan para bumalik sa kung anong mayroon kayo noon. Sa parehong oras, siya'y paralisado sa takot na muling buksan ang puso niya. Para bang ang litrato ay isang paalala ng kung anong nawala sa kanya. Alam mo ito dahil naramdaman mo na ang bigat ng kanyang tingin sa iyo, kahit na sa malayo. Iyong saglit na pagtatagpo ng mga mata kapag kayo'y nagkakasalubong. Sa paraan ng kanyang pag-aatubili sa pagbati sa iyo. Napapansin mong dala niya pa rin ang mga bakas ng koneksyon na inyong pinagsaluhan. Ito'y hindi pantasya. Ito'y totoo at hindi ka nag-imagine. Lumalayo siya, ngunit hindi dahil gusto niya. Siya'y umaatras dahil natatakot siya na lumipas ka na. Na nagawa na ng oras ang epekto nito. At ikaw ay nabubuhay na ng bagong kwento na wala siya. At kahit na sinusubukan niyang libangin ang sarili sa ibang tao, ang puwang ay hindi kailanman napupuno. Kapag siya'y kasama ng iba, palaging bumabalik sa iyo ang isip niya. Maaaring siya'y tumatawa sa isang bar, ngunit ang katotohanan ay ang iyong imahe ay nariyan, nakabantay sa lahat. Siya'y palaging nag-iisip sa huling panahon na kayo'y magkasamang tumawa sa mga malalim na usapan na inyong naranasan. At ito'y kumakain sa kanya. Ang lahat ng kilos na ito ay isang maskara. Pinagtatakpan niya na siya'y masaya, ngunit ang kanyang nag-iisang panig ay sumisigaw. Ang oras ay hindi binubura ang kanyang nararamdaman. Maaaring napapalibutan siya ng ibang tao, ngunit sa kaloob-looban, alam niyang walang sino man ang lumalapit sa iyo. Ang lalim, ang intensidad na dinala mo sa kanyang buhay ay natatangi. Hinahanap-hanap niya ito. Maaaring napansin mong nagbago siya matapos kayong maghiwalay. Siya'y naging di gaanong bukas, masarado. Hindi niya alam kung paano haharapin ang nangyari. Ang mga salitang binanggit mo ay umuugong sa kanyang isipan. Paulit-ulit niyang iniisip ang lahat. Hinihiling kung paano niya napabayaan ito. Ang totoo ay sinabotahe niya ang sarili niya. Samantala, sinusubukan mong mag-move on, tinitingnan mo ang mga sariling social media. Pinagmamasdan kung ano ang ginagawa niya. Nakararamdam ka ng bigat sa dibdib dahil sa mga alaala, ngunit ito ay kakaiba. Sinusubukan mong kumilos at sa isang paraan, mas kaunti ang sakit na nararamdaman mo. Mas matindi ang sakit niya dahil nananatiling isa niyang paa sa nakaraan.
Naipaisip niya na kung paano kaya kung magkikita kayo muli. Magkaroon ng isang matapat na pag-uusap. Ituwid ang mga damdamin. Ngunit alam din niyang wala nang masaya magpakailanman na nag-aabang para sa inyo at ito'y nagpaparalisa sa kanya. Ang mapait na katotohanan ay hindi niya alam kung paano gagawin ang unang hakbang. Ang pride ay isang bilangguan na pumipigil sa kanya na makalapit. Hindi niya maintindihan kung paano ka nakaka-move on samantalang siya ay nakakulong pa rin sa siklo ng mga pag-isip ukol sa'yo. At ito'y kinokonsumo siya unti-unti. Bawat araw na lumilipas ay parang isang parte ng kanyang sarili ang namamatay. Ang kanyang sakit ay hindi lang pagkamis. Ito ay ang bigat ng mga bagay na hindi niya natapos. Sa ganitong tahimik na labanan sa pagitan ng kung ano ang nais niya at kung ano ang kinatatakutan niya, siya ay nananatiling paraliso. Alam mo na ito, hindi ba? Ang pagdududa at alinlangan ay nakapaligid sa kanya. Ang katotohanan ay alam niyang siya'y nagkakamali. Malapit ka na niyang tuluyang mawalan, alam niya ito. Bawat segundo na lumilipas ay isa pang segundo na maaari sana niyang mailaan kasama ikaw. Ngunit, sa parehong pagkakataon, nagdadalawang isip siyang makipag-ugnayan dahil takot siyang mahindian. At ito ay isang realidad na ayaw niyang harapin. At samantala, ikaw ay patuloy na namumuhay, naghihintay ng mga sagot na maaaring hindi dumating. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nagtatago pa rin ng iyong lumang litrato. Tinitignan niya ito ng may halong pagkamis at sakit. Sa bawat pagkakataon na makita niya ito, bahagi ng sarili niya ay muling nadudurog. Gusto niyang kalimutan, ngunit hindi niya kaya. Ang alaala ng inyong dalawa ay isang bigat na hindi matanggal. Palagi niyang sinasabi na okay lang ang lahat, ngunit, sa totoo lang, hindi niya matitiis ang sakit. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay nagbabalik tanaw sa mga alaala, iniisip kung paano kung ang mga bagay ay naging iba. Hindi niya kailanman sinabi ang epekto na nagawa mo sa kanya. Sinabi niyang ito ay isa lang na yugto, pero sa kaibuturan niya, alam niyang ikaw ay higit pa doon. May hawak pa rin siyang pag-asa na ang lahat ay maaaring bumalik sa dati. At alam mo ito dahil naramdaman mo ang paraan kung paano siya nag-aalinlangan bago ka sagutin. Napansin mo ang paraan ng kanyang pagtingin sa iyo noong huling nagkita kayo. Ang pag-aalinlangan na yon ay hindi paghamak. Ito ay takot. Takot sa nararamdaman niya, takot na ipakita ang kanyang mga kahinaan. Napansin mo na sinusubukan niyang Kumilos na parang kontrolado ang lahat, ngunit, sa totoo lang, siya ay nasa isang patuloy na labanan sa kanyang sarili. Ang taong ito ay nakakaramdam ng malaking kawalan kapag naaalala ka niya. Sinusubukan niyang punan ang puwang na ito sa iba pang mga kasama, ngunit wala ni isa ang maikumpara. Sinungaling siya sa kanyang sarili, sinasabing ito ay pakikipagkaibigan lamang, pero sa kaibuturan niya ay alam niya, ikaw ang gusto niyang makasama sa kanyang tabi. Ikaw lang ang tunay na nakakita sa likod ng panlabas na anyo. Wala nang iba pang nakagawa nito. Samantala, ikaw ay nandyan, ipinagpapatuloy ang iyong buhay. Ipinagpapatuloy ang buhay, ngunit dala-dala ang pagdududa na ito, iniisip pa rin kaya niya ako? Ang sagot ay, ngunit alam mo rin na hindi ito nagbabago ng kahit ano. Wala siyang lakas ng loob na kumilos. At sa bawat araw na lumilipas, ang maaaring maging ay nagiging isang. Ang taong ito ay tumatakas mula sa kasidhian na dinala mo. Hinarap niya ng harapan at hindi niya alam kung paano tutugon. Inalis mo ang kanyang kalasag sa paraang hindi niya inaasahan. Ngayon, nararamdaman niyang siya ay nakalantad, vulnerable. Naisip niyang ipagtapat ang lahat, ngunit mas komportable ang katahimikan. Mas pipiliin niya ang mabuhay na may sakit na ito kaysa sa magtangkang ma-reject muli. Distraksyon sa kanya ang pagiging abala, pero ang isip niya ay palaging bumabalik sa'yo. Ang totoo ay labis niyang namimiss ka na halos hindi na niya kakayanin. Pero sa huli, pinipilit niya ang kanyang sarili. Eh, the sister. Pinipilit niyang maniwala na mas mabuti ka nang wala siya, na nagpapatuloy ang buhay. Ngunit sa tuwing may nagtatanong ng pangalan mo sa isang usapan, nakakaramdam siya ng kirot sa puso. At ikaw? Nagpapatuloy ka ring mabuhay, ngunit patuloy na nagtatanong kung talagang nagmamalasakit siya. Ang tunay na nangyayari ay natatakot siyang magpakatotoo. Ninanakawan niya ang sarili ng pagkakataong habulin ka dahil sa balakid na pride. Nagkamali na siya noon sa nakaraan at natatakot na magkamali muli. At habang tumatagal, lalo lang lumalalim ang sakit. Samantala, napapansin mo na naghihintay ka. Naghihintay na magkaroon siya ng lakas ng loob na isang hakbang paabante, ngunit alam na maaaring hindi ito mangyari. Ang totoo ay alam niyang nawawala ka sa kanya. Bawat lumang larawan na tinitignan niya ay isang paalala na ang inyong pinagsamahan ay totoo. Ngunit ang desisyon sa pagitan ng pagkilos at pananatiling tahimik ay nasa kanyang mga kamay pa rin. At nananatili ang katotohanan. Mahal ka niya pero hindi niya alam kung paano ito ipapakita sa'yo. At alam mo na ito. Itinatago pa rin niya ang lumang mong larawan. Ang uri ng larawan na nagpapabilis at sumasakit ang kanyang puso. Sabay-sabay. Hindi niya kayang titigan ang larawan na yon nang hindi nakakaramdam ng halo-halong nostalgia at pagsisisi. Ang taong ito ay nakakulong sa isang siklo ng mga alaala.
Sa alas tres ng umaga, habang natutulog ang lahat, binabalikan niya ang mga alaala. Kinuha niya ang kanyang cellphone, binuksan ang iyong mga litrato at pinagmamasdan ka. Wala siyang lakas ng loob na magpadala ng mensahe, ngunit may sakit na nakabaon sa kanyang dibdib. Sinabi niyang okay lang siya, pero malayo iyon sa katotohanan. Ang gusto niyang sabihin talaga ay namimiss ka niya, at bawat alaala ay nagdadala ng bigat na hindi niya alam kung paano dadalhin. Alam mo ito dahil naramdaman mo na ang enerhiyang iyon, ang bigat matapos ang kanyang pananahimik. Napansin mo nang naging madalang ang mga pag-uusap at ang mga pangako'y nakalimutan. Ang init na mayroon sa pagitan niyo. Ito ay naglaho, ngunit hindi nang walang iniwang bakas. Hindi ka nagkakamali. Totoo ito. Namimiss niya ang koneksyon na mayroon kayo. Ang paraan kung paano mo siya naiintindihan sa isang paraan na walang ibang makakagawa. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa sariling mga demonyo, sinusubukang magmukhang walang pakialam habang ang kanyang isip ay kumakalaban sa kanya. Siya'y nagsisinungaling sa kanyang sarili sa pagsasabi na hindi siya nagmamalasakit. Siya'y nagmamalasakit ng labis. Samantala, natagpuan mo ang iyong sarili sa mga bagong landas, sinusubukang magpatuloy. Ngunit sa bawat segundo na lumilipas, nagbabalik tanaw ka at napagtatanto na siguro siya rin ay naaalala ang lahat. Ang hindi mo alam ay siya'y napaparalisa sa takot na magbukas. Natatakot siyang mawala ka palalo. At hindi niya alam kung paano haharapin ang sakit ng pagtanggi, sakaling ayaw mo na sa kanya. Sinusubukan niyang magpatuloy, ngunit palagi kang bumabalik sa kanyang mga iniisip. Ang taong ito ay nagsasabi na kailangan niya ng espasyo, ngunit ang kinakailangan niya talaga ay isang tulak para kilalanin ang katotohanan na sumisigaw sa loob niya. Ang katotohanan ito ay ikaw ay hindi mapapalitan. Lahat ng ito. Oras, siya ay namumuhay sa isang kasinungalingan, sinusubukang ilibing ang mga damdamin, ngunit palagi itong bumabalik, mas matindi. At ikaw? Patuloy ka sa iyong buhay, ngunit palaging daladala ang bigat ng hindi alam. Kung iniisip ka pa rin niya, ang sagot ay, ngunit hindi nito binabago ang iyong kalagayan. Siya'y napaparalisa ng kawalan ng katiyakan, habang ikaw ay nagsisikap na maintindihan ang nangyari. Siya ay nais maging mas malakas, magkaroon ng lakas ng loob na magbukas at sabihin ang kanyang nararamdaman. Ang brutal na katotohanan ay pakiramdam niya siya ay isang pagkabigo. Isang pagkabigo dahil hindi niya pinanindigan ang kung ano talaga ang gusto niya. Dahil hindi niya pinahahalagahan ang pagkakataon na kinakatawan mo sa kanyang buhay. Siya ay nakakulong sa isang masamang siklo ng panghihinayang.
At ang sakit na ito ang pumipigil sa kanya na kumilos. Patuloy kang sinusubukang magpatuloy, ngunit palaging kumakalat ang duda at kung mahal pa rin niya ako. Ang katotohanan ay mahal ka pa rin niya, ngunit ang kanyang kaduwagan ang pumipigil sa kanya na aminin. Alam niyang dapat siya'y naging mas tapat. Ngunit ang kanyang pagmamataas ang tanikala. Siya'y naging bihag ng sarili niyang mga takot. Hindi ka kailanman naging hindi mahalaga sa kanya at gayunpaman, siya'y lumayo. Alam niya na karapat-dapat ka sa higit pa kaysa sa indesisyong ito. At narito ang katotohanan, siya'y pakiramdam na inkapas na ibigay sa iyo ang kailangan mo. Alam niyang ang koneksyon ninyo ay bihirang mangyari ng dalawang beses, ngunit kahit ganoon, nananatili siyang may distansya, nasasakal ng sariling pag-aalinlangan. Samantala, naghahanap ka ng ibang landas, ngunit hindi mo maiwasang lumingon pabalik. Ang nakaraan ay kasalukuyan pa rin sa iyong mga alaala at marahil sa kanya rin. Nararamdaman mong pareho kayo, ngunit ang salita ay hindi kailanman nabanggit. Ang dapat sana'y isang maganda't taimtim na pagpapalitan ng damdamin ay naging isang pasanin. At habang lumilipas ang mga araw, naroon siya, nakatitig sa kanyang sarili. Nagtatanong kung may oras pa. Iniisip niya kayong magkasama at ngumingiti, ngunit kapag nagtapos na ang imahinasyon, natatagpuan niyang mag-isa siya, walang lakas ng loob para baguhin ang realidad. Takot na takot ang taong iyon na baka huli na ang lahat para kumilos. Nasa kanya pa rin ang iyong lumang litrato. Sa sandaling ito, nasa kama siya, ang liwanag ng telepono ay sumisinag sa kanyang mukha. Habang tinitingnan ang larawang iyon, sa bawat pagkakataon na tinitigan niya ang iyong larawan, nararamdaman niya ang isang sakit na hindi niya maipaliwanag. Hindi niya naisip noon na darating ang araw na ganito siya makakakulong sa'yo, ngunit ngayon, hindi niya kayang makalaya. Sinabi niya na abala siya. Nagsinungaling siya. Ang talagang gusto niyang sabihin ay hindi niya alam kung paano harapin ang nararamdaman niya. Nakikipaglaban siya sa sariling kahinaan. Iniisip niyang ang pag-iwas sa'yo ang solusyon, ngunit sa kaloob-looban, lalo lamang nitong pinalalala ang sugat. Habang ikaw ay natutulog, narito siya, nagbabalik tanaw sa mga alaala, iniisip kung paano nagbago ang lahat kung naging iba ito. Alam mong ganito dahil naramdaman mo na rin ang pasanin sa hangin. Ang tensyon na napansin mo sa huling mga pag-uusap kapag sinusubukan niyang maging normal habang ang kanyang damdamin ay nag-umapaw. Inanalisa ka niya. Bawat salita mo ay nakatatak sa isip niya. Hinipo mo ang mga sugat na ayaw niyang ilantad. At hindi siya handa para doon. Kaya't lumayo siya at sinabing tapos na ang lahat pero kalokohan lang iyon.
Ang gusto niya talaga ay magkaroon ng lakas ng loob na aminin na ikaw ay nag-iwan ng malalim na bakas na walang makapapawi. At kahit na ganun, lumalabas siya at pinapanggap na ayos lang ang lahat. Nakikipagsosyalan, tumatawa, at nagpapasawalang bahala. Pero ang totoo, pagbalik niya sa bahay, tinitibag siya ng kalungkutan na parang suntok sa sikmura. Ang mga tawa sa paligid niya ay hindi kapareho ng mga sandali na kasama ka. Natotorpe siya sa sariling damdamin. Natatakot siyang magbukas, natatakot na hindi maging sapat. Habang iniisip mo na kinalimutan ka na, siya naman ay nakikipaglaban sa isang bagyo sa loob. Ang lahat ng ito ay dahil napagtanto niyang gusto ka niya, pero hindi niya alam kung paano haharapin ito. Kaya nagtago siya sa likod ng pader ng kapalaluan, at iyon ang nagkulong sa kanya. Naramdaman mo nang nagsimula siyang lumayo, hindi ba? Iyong banayad na pagbabago sa paraan ng kilos niya, parang naglalagay siya ng pader sa pagitan ninyong dalawa. Pero, sa totoo lang, ang lahat ng tunay niyang gusto ay mahanap ang daan pabalik sa'yo. Kaya nga patuloy niyang tinitingnan ang mga larawan mo, dahil kahit hindi niya sinasabi, may tinatago pa rin siyang pag-asa. Samantala, patuloy ka sa iyong buhay, pero sa loob-loob mo, alam mong may mga tali pa rin na hindi pa napuputol. May isang bagay na malalim sa iyong isip at puso na nagsasabing hindi pa tapos ang kwento. At ang kawalang katiyakan na iyon ay nag-aalab ng masakit na damdamin sa inyong dalawa. Sa pagitan ng mga pangarap at realidad, ang koneksyon niyo ay patuloy na umaalingawngaw sa iyong isipan. At alam niyang mali ang kanyang ginagawa. Minsan na niyang naisip na padalhan ka ng mensahe, pero agad niya itong binubura bago pa magkalakas loob. Alam niyang iniwan ka niyang walang sagot at iyon ang bumabagabag sa kanya. Siya ay sobrang nadadaig ng sariling insekuridad at hindi alam kung paano niyang mababawi ang pinsalang nagawa. Nakakakita siya ng iba pero wala siyang maramdaman. Walang katulad mo. Ang iba pang pagpipilian ay parang panandaliang solusyon sa isang pangmatagalang sakit. At iyon ang nagpapasidhi sa kanya. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay nakakabingi. Hinanap-hanap niya ang koneksyon ninyong dalawa pero hindi niya alam kung paano magsimula muli. Naging isang takas na paulit-ulit ang kanyang buhay. Patuloy siyang tumingin sa iyong pinagdaan sa mga lumang litrato, sinusubukang humanap ng bagay na magpapalimot sa kanya sa iyo. Ngunit siya, laging bumabalik dahil ikaw ay isang bahagi ng hindi niya kayang paghiwalayin. Masakit harapin yon, ngunit siya, alam na ikaw ang tanging tao na nais niyang ibahagi ang kanyang mga takot, pagnanais, at pangarap. At ikaw, sa kabilang banda, ay nag-aalab pa rin sa mga tanong na walang kasagutan, sigurado na. Hindi mo ito iniisip lamang. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay totoo, at iyan ang brutal na katotohanan. Ngunit, kapag bumaba ang gabi at mag-isa na siya, ang tapang parang naglalaho. Patuloy siyang nabubuhay sa dualidad na ito, minamahal ka at tumatakas sa parehong oras. At ang buhay ay nagpapatuloy, at ikaw at siya ay nasa mga mundong ganap na.
Magkaiba, ngunit ang sakit at ang kakulangan sa bawat isa ay nananatili pa rin. Ang realidad ay natatakot siyang lumapit at mawala ang lahat muli, habang ikaw ay napatigil, naghihintay na siya ay gumawa ng hakbang. At alam niya na ang pagkawalang galaw na ito ay maaaring magdulot ng lahat. Ngunit nananatili siyang nakatigil. Tinitingnan ang mga litrato mo, umaasang may nararamdaman ka pa rin. At alam mo na ito.